Pakitignan ang katabi, pakitapik, pakisabi, manalig ka at ibibigay sa iyo ang pagpapala ng Diyos sa araw na to. <clears throat> Ang sabi po sa Isaiah 41:10, ako'y sasa iyo. Huwag kang matakot, ako ang iyong Diyos, di ka dapat mangamba kanino man, palalakasin kita, tutulungan, iingatan, at ililigtas. Trivia lamang po. Matatagpuan daw po ang pinakamataas na bundok na naakyat ng tao sa boundary daw po ng China at ng Nepal na kung tawagin natin ay Mount Everest. Ito po'y nagtataglay ng 29,029 feet. Matatagpuan naman daw natin ang pinakamataas na building sa buong mundo doon po sa Dubai na kung tawagin natin ay Burj Khalifa na nagtataglay ng 2,717 feet. Matatagpuan natin ang pinakamataas na building sa Pilipinas, dyan po sa Taguig, na kung tawagin natin ay Grand Hyatt Hotel na nagtataglay ng 820 feet. Matatagpuan naman natin sa California yung pinakamataas na puno na kung tawagin natin ay Sequoia na nagtataglay ng 286 feet. At ang pinakamataas na tao na natala sa Biblia ay ang pangalan ay Goliath na nagtataglay ng 9.9. Pero ito po kagandahan. Ang pinakamalalim na dagat ay matatagpuan natin doon sa West Pacific ng Philippine Sea na kung tawagin natin ay Marianas Trench na nagtataglay ng 36,036 feet. Ano ngayon yung paalala ng Diyos sa araw na to? Yung Mount Everest daw, ipatong mo yung Burj Khalifa, ipatong mo yung Grand Hyatt Hotel, ipatong mo yung Sequoia, at ipatong mo yung pinakamataas na tao, lahat yan ay kayang ilubog sa pinakamalalim na dagat. Kapatid, ito yung pinaka-message ng Panginoon sa araw na to. Gaano man bundok ang hinaharap mong problema, gaano man kataas ang pangarap mo, gaano man yung tao na nais gumambala at nais sumakit sa'yo, lahat yan, kapatid, kung isusurrender mo sa kapangyarihan ng Diyos, lahat yan ay kayang ilubog sa awa, sa pagpapala at biyaya ng Panginoon. Kapatid, may kwento tayo bago tayo pumunta sa bulwagan na ito. Pero ang hamon sa atin ng Panginoon, bakit hindi? Bakit hindi mo isurrender sa kapangyarihan ng makapangyarihang Diyos na buhay? Let us pray. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Panginoon, tulad ng pangako mo na gaano man kaitim ang aming mga puso, ilubog lamang namin ito sa karagatan ng iyong awa at ito'y iyong patatawarin. Panginoon, ano man po yung mga nagawa naming pagkakasala, lihim man o hayag, nasabi, nagawa at inisip, ito'y amin ang sinusurrender sa iyo. At Panginoon, ano man po yung problema namin, ano man po yung dalahin namin, ipinagkakatiwala na po namin ito sa iyo. Ito ang samot dalangin namin na may pananalig, pagtitiwala at pag-ibig sa kapwa. Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.